Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangulikta ng barya. Kaya tayo nandito nagsiseli ng kanilang mahalaga kung magkano na ang kanilang mga presyo po. Ayan, sa pamantayan natin mga platform. Magandang umag, hapon, hapon po sa lahat ng aking mga subscriber dyan kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share. Para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po at malayo pa ang ating pagsasamahan. Ayan. Mayroon na naman tayong pag-uusapang barya. Ayan, barya. Kasi nga, ito ay ating hilig. Ayan, makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, napakintab. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kaliwang bahagi. Siya po ang dakila nating bayani na si Marcelo H. Del Pilar. In the year nineteen ninety-three in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod naman natin, makikita natin ang isang imahe na isang fifty centimos po at nakabukang pakpak ng isang agila. Kung tawagin ng agila na yan ay monkey eating eagle. Ang kanyang scientific name po niyan ay Pictophaga jeffreys. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, pero Republic nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins years nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four. Value nito fifty centimos po. Ayan, small type po ito, may malaki po. At ito po naman ay small type, apat na taon lamang. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat lamang itong three grams. May haba pong eighteen millimeter. May kapal po naman itong one point five millimeter. Hugis po siyempre bilog. Orientation niyan ay mid alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January two nineteen ninety-eight. Number N four one six six. Reference number K M two four two three. Ito pong year nineteen ninety-three, ito po ay forty-nine percent. Wala pa po tayong maipakita ng ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. Pero may price na po ito kung tawagin ng ating mga kolektor doon sa ating numista. Yung kanyang extra fine ay twenty-six, almost uncirculated thirty-seven. Ang circulated po nito ay nagkakahalaga na po ng sixty-two pesos. Dako naman po tayo sa kanyang presyo. Ayan. Sa kanyang presyo po. Doon sa ating e b dot com pandaigdigan po, nakakita tayo nagbebenta doon ng six dollars. Mayroon na rin po doon nagbebenta po ng four point nine nine dollars. Ang pinakamaliit po na bintahan doon ay three point four zero dollars. Ayan. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakakita tayo nagbebenta doon ng one hundred pesos. Nasundan po ito ng one hundred forty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. Sagad na po. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.